Nanghuli na naman sila ng isda. Medyo nga lang maambon guys, tsaka malakas ang alon. Sana makahuli po sila ng isda guys. Inaanod po yung lambat nila. Malakas ang current ng tubig. Naanod po papuntang loob ng sanctuary. Ayan o. Ayun, nahirapan. Di pa masyadong sanay si pamangkin niya. Hoy! Buga! Kabila! Ako ang hawak sa kabila. Ay, ay. Ayan. Sana makahuli ng kitong at saka danggit. Ayan. Inaanod yung ano, yung lambat sa loob. Pasensya na po, naanod lang po yan. Hindi talaga sa tubig na hindi naman yung ano, naanod lang. Dahil sa alon. Yan, sana makakuha ng pangulam para libreng ulam mamayang gabi. Yan, makikita nyo guys. Kawawa na naman yung bunsod na ilinagay doon guys. Makikita nyo. Ayan. Talagang binayo ng malalaking alon. Ayan. Malalaman po natin bukas yan. Meron! Na! Gibatuhin mong mabuti. Nandiyan lang yan.
Ang ayaw, idagat. Lumurat na to ba?
Kinsa nga na niya?
Ha?
Kinsa nga niya? GR. Ayan, si GR, sinasanay po ng paglalatag ng pukot ng tiyuhin niya. Hindi pa po siya masyadong sanay. Kaya hindi siya naka-timing sa isda na lumabas dito sa labas ng sanctuary po. Ayan.
Ah, de. First. Ah, bababa pa naman.
Ayan. Sayang, hindi inabutan yung isang kumpol ng isda. Dito po, lumabas kasi dito sa labas ng sanctuary po. Diyan. Eh, si GR hindi pa masyadong sanay maglatag ng lambat kung paano. Kaya hindi niya inaabot. Yan, halos ilang linggo na rin na malalaki ang alon dito. Tsaka ang lamig-lamig ng hangin, parang may yelo po. Eh, sabi po ng iba, eh, natutunaw daw yung snow ngayon kaya ganito. Yung alon malaki at saka malamig talaga ang hangin. Yung nung nakaraan araw po, siguro mga Lunes po yun. Kinansel po yung mga biyahe papuntang isla ng Bantayan. Kasi nga po dahil sa malalaking alon po. Tsaka tayo, hindi rin tayo lalakad ng hindi maayos yung panahon. Hindi tayo uuwi ng Borongan hanggat hindi nagiging mabuti po yung kalagayan ng karagatan. Baka may standby lang din tayo doon sa pier ng Cebu. Mas mabuti dito na lang muna tayo sa bahay ng ano ko. Dito muna tayo mag-standby para sure po tayo. Ayan, inanod yung lambat nila sa loob. Ayan. Ayan oh, naano yung lambat. Nalubid dahil sa <laughs> alon. Ayan. Mukha yatang zero ngayon ah. Di nabutan kasi yung ano, yung isang kumpol dito kanina ng isda. Dito sa labas. Yan. Tapos tingnan nyo yung pukot doon. Nalubid siya. Napulupot po sa kanyang bahayan. Ayan. Kaya yung isda siguro lumusot lang sa ilalim kasi nasa ibabaw po yung pukot, yung lambat. Pulupot po yung lambat sa kanyang bahayan. Ay, sigurado yung isda noon doon sa ilalim.
Ayan, na-zero po. Sayang. Ayan, wala pong kuha. Ayan, nalubid po yung ano. Napulupot po yung pukot sa kanyang bahayan ng lambat. Kaya wala pong nakuha. Ayan. Bili na lang tayo ng toyo mamaya para pangulam. Good morning. Ayan po, pupuntahan po natin yung baklad. Titingnan natin kung may kuha. Medyo nasira pa yung kabilang side po. Titingnan po natin kung may nakuha sa loob. Ayan o, rene-repair. Sobra talagang lalaki ng alon gahapon. Sana ngayon hindi na po maalon. Para hindi na siya masira. Ayan si Uke, maagang maaga nag-repair ng kanyang baklad. Oh. Ayan sila Kuya Marion. At ito naman po yung isa. Kasamang bata si Mary Joy po. Anak ko po. Nangunguha ng mga shells na pangulam. Ayan, may aeroplano dumaan. Puntang Sibuyan. Oh, dako. Oh, nung sudlanan, mama nimo, sudlanan. Nasira talaga yung naputol yung iba. Naputol yung mga kahoy, ke. Bale. Hindi kinaya yung laki ng alon kahapon. May laman.
Ha?
Naisod.
Ha?
Kuha na nimo. Unsay sud niya?
Ha?
Unsay sud? Ito dagko.
Ayaw.
Ah, may laman.
Kung nari sa ira.
Putol ang kahoy. O, dito okay lang, sa kabila.
Ah, kahit ba daw ko.
Yan, kasama ko po si Kuya Marian. Asa na ito? Kuha na.
Kasi
Hala, tingnan natin sa loob. Ayan, ganito pala ang porma niyang baklad, guys. Parang heart.
kuha na siguro.
Ayan, parang heart siya.
Na, napa man gani ko rin. Amot mo sa na tira.
Aw! Dito, doble ang ano niya. Mas may bulsa-bulsa pa dito. Pinasok na po natin yung loob. Ganito pala, ayan.
So, dara ay.
Na. Ayun, may ito. Ayun. Ito pala yung sinasabing kuha yung ito.
Mga dagko-dagko na napay tulo ay upat nga lain. Napay mga bulinaw.
Ayan.
Dagko na.
Bulinaw.
Na, ano day?
Hindi naman bulinaw yan. <laughs> Ayun, yung ito guys. Yan ang kuha dito.
Wala, may dako po daw, dako mata.
Sayang, nasira lang yung ano. Eh, gagmay nga itong sod. Come on. Pit Senyor na lang sa mga taga Toledo City at sa lahat po na nagsasaulog po ng sinulog sa isang Sabado po, sa sunod na linggo po, Sabado po, sabi po nila Balamban na po ang magsisinulog araw po ng Sabado. Ayan. Mega love shoutout kay Latining Mix Vlog at kay Joey the Great at sa The Great Team Waraynon at saka sa Borongan Vines. Ayan. At kay Risty Galopi Vlogs. Mega love shoutout po sa inyo. Kay Mamintay Porio, mega love shoutout. Kay Mama Aurora ng Sweden. Honey Rose Official, mega love shoutout. Ma'am Silit TV, Lady Bell Adventure, mega love shoutout. G-Pats, Bunso Ter, mega love shoutout sa inyo. At sa lahat-lahat na po, sa mga OFW, ingat po tayo dyan. Pit Senyor na lang sa inyo dyan. At siyempre, sa lahat ng nanonood ng ating video, maraming salamat po sa inyo. Kaila Sepre, kaila Miriam Otiana, Sir Efren Tibay, ayan, at saka kay Louie Haldo, sa lahat-lahat po ng kay Nilda Labman, kay Tita Lara Perez Vlog, pakisupport ng kanyang channel, ayan. Pansamantala na naman tayo magpapaalam po sa inyo. Bye-bye po! I love you po sa inyong lahat.